So guys, thank you for watching. Maruya. Let's eat maruya for merienda. Guys, gagawa ako ng maruya. Meron ako flour, egg, brown sugar, and I will add cornstarch. So, i-mix natin flour. Naglagay ako ng 1/4 cup ng cornstarch. 2 eggs, brown sugar. Tansya-tansya na lang guys. Depende sa tamis na gusto nyo.
Mekos lang guys until yung ating mixture ay matunaw yung flour.
Ito, saging. Saging na saba.
Slice ko siya tatlong hiwa or whatever kung gusto nyo.
Na guys.
<clears throat> Ready na yung aking mixture, excuse me. Ayan na slice ng saging, ilagay na sa mixture ng harina. Ayan. Then ipiprito na. Ganun lang kasimple, ganun lang kadali ang merienda namin kanina. Ayan. <clears throat> Prito na ako guys.
Ayan guys, third batch.
Ayan. Medyo hindi naman kailangan deep fry, pero katamtaman lang yung mantika.
My third batch.
So ayan, na-deep fry ko na siya. Malutong siya sa labas at very chewy inside.
Wala na akong white sugar kaya ano,
Ang sarap. Konting sugar lang, i-coat lang ng sugar.
brown sugar. <laughs>
Kung ayaw nyo na naman na matamis, kahit huwag nyo nang lagyan.
So yummy.
Depende yan sa taste ninyo or sa ano. At ayan na nga, nakapagprito na. Masarap ito sa juice or kape. Ayan. Kahit sa tsaa, pwede rin.
It's made banana saba with some flour, cornstarch, sugar, 2 eggs, and some water to dilute the paste, the batter. Yummy, yummy.
Ayan na guys, kainan na.
Imagine guys, crunchy, crunchy.
This is our merienda. Video sa paggawa ng maruya.
Kain.
I hope. Until next video guys. Thank you for watching. Salamat sa suporta. I love you all.
Kain guys.
Bye-bye. And guys, done na. Please subscribe to my channel. Until next video. Thank you. Bye-bye.